Kung sakali ba maliligaw si Kuya, kumusta naman?
Paps Rey TV.
Merry Christmas sa inyong dalawa. Magkano-ano kayo?
Magkaibigan po.
Sir, ano pangalan po nila?
Jayaba po.
Si ate?
Jasmine Jalimaw. Jasmine Jalimaw.
Hindi ka naliligaw?
Di pa po.
Hindi pa. Pero may plano maligaw.
Depende.
Ah, <laughs> depende, bakit depende? Okay. So, tanungin ko lang kayo, ano, kumusta yung vibes dito sa loob ng Provincial Capitol Grounds?
Ayos naman po. Maganda. May ilaw. Tamang-tama pag madi.
How about you, ate?
Okay lang po. Nakaka-relax.
Kung sakali ba maliligaw si Kuya, kumusta naman?
Okay lang.
May pag-asa? O ikaw, kumusta naman yung nararamdaman para kay ate?
Ayos naman po.
Thank you! Merry Christmas!